Magandang araw, mga kabarangay. Kumusta na po kayo? Sa video ito, gusto ko lang pong magbigay ng summary na maaaring gawin ng complainant at maaari niyang asahan sa sandali na siya ay magsampa ng reklamo sa tanggapan ng lupon tagapamayapa. Ang una niyang maaaring gawin, maghain ng reklamo. Dapat siyang magsumite ng reklamo sa barangay hall. Ito dapat ay nakasulat at naglalaman ng mga detalye ng kanyang reklamo, kabilang ang mga pangyayari, petsa, at oras, at kung sino yung mga taong sangkot. Number 2, pagtanggap ng abiso. Ito ay mangyayari matapos siyang mag-file ng complaint. Number 2, matapos siyang magsumite ng reklamo, makakatanggap siya ng abiso. Ang complainant ay makakatanggap mula sa barangay ng isang abiso. Ito po ay nakalagay sa KP Form number 8 mula sa barangay secretary. Ito po ay may kinalaman ang nasabing abiso sa petsa, oras, at lugar ng mediation conference o yung tinatawag na hearing. Number 3, pagdalo sa hearing. Dapat dumalo ang complainant sa itinakdang petsa at oras ng hearing. Mahalaga ang kanyang presensya upang maipaliwanag ang kanyang panig at ang mga detalye ng kanyang reklamo. Number 4, paghahanda ng ebidensya. Ang complainant ay dapat maghahanda ng kanyang ebidensya o mga saksi na maaaring magpatibay ng kanyang reklamo. Maaaring kasama dito ang mga dokumento o yung mga pictures, yung larawan o mga testimonya ng kanyang mga saksi. Number 5, Pagsasalita ng maayos. Napakahalaga po nito. Sa hearing, ang complainant ay bibigyan ng pagkakataon na ipaliwanag ang kanyang reklamo. Dapat siyang magsalita ng maayos at direkta sa punto. Iwasan ang mga hindi kinakailangang emosyon at manatiling magalang. Number 6, kailangan din ni complainant ang pakikinig sa panig ng kanyang inireklamo at sa mga katanungan o mungkahi ng mga miyembro ng lupon. Mahalaga ang pakikinig upang maunawaan ang kabilang sitwasyon. Number 7, pagtanggap ng resolusyon. Kung magkakaroon ng kasunduan o ng resolusyon sa pagitan ng dalawang naghihidwaang partido, dapat siyang makipagkasundo at sumunod sa anumang kasunduan. Kung hindi siya sang-ayon sa resulta, maaari siyang humiling ng karagdagang aksyon o umakyat sa mas mataas na antas. Ito po ay sa korte. Number 8, paggalang sa proseso. Mahalaga na igalang ng complainant ang buong proseso ng lupong tagapamayapa. Ang layunin nito ay mabigyan ng pagkakataon na maayos ang alitan sa mapayapang paraan at maiwasan ang mas matagal at mas magastos na legal na proseso. At syempre po, bago tayo magpatuloy sa ating tatalakayin dito sa video ito, gusto ko pong mag-shout out muna sa ating mga followers, sa ating mga subscribers from Molino 5, Bacoor, Cavite. Ito po ay sa pamumuno ng kanilang Lupon Chairman, ng kanilang punong barangay, si Punong Barangay Bob Binghay. Kumusta po kayo dyan, Kap? At gusto ko rin pong batiin ang kanilang mga Lupon members, sina Lupon Janet Montiero, Myra Pereira, Emma Maunes, at Fernan Servino. Kumusta po kayo dyan sa Barangay Molino 5, Bacoor, Cavite?
Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga hakbang na ito, mga kabarangay, mga complainant, mas magiging epektibo po ang proseso ng pagresolba ng alitan at mas mataas ang tsansa na makamit ang katarungan at kapayapaan sa community o sa komunidad o sa barangay na kanyang ginagalawan. So mga kabarangay, ito pong mga tips na ito at itong mga inaasahan, maaaring asahan ng complainant na mangyayari sa sandaling siya ay nagsampa ng reklamo sa barangay, ay gusto ko pong ipaalam para sa gayon, ahead of time, ahead of hearing, meron na siyang alam kung ano yung gagawin at ano yung kanyang aasahan, yung dadatnan sa barangay. Kaya muli, marami pong salamat sa inyong patuloy na panonood dito sa Katarungang Pambarangay Channel. At muli, ako po si Jeffrey.